Pero na yun eh, ano-anoin mo yan? Kasi yung balat lang ang natutuin. oh Yan eh. o. Kaya nga, ito yun lang yung balat. Naunahan tayo nila, Jerome, malalaki yung malalaking puti eh. Ito so, o, oh. panggisa-gisa lang. Magic o. Oh. <laughs> Pakita mo. si sibuyas o. Oh. O, hmm. malalaking hmm. so, O. Oh. Kalat, hmm. kalat. Dibisore, mali yan, o. Oh. Ito, karamukurut lang. Ito, laki. Sige, tita